Cylinder head at dito po nagsimula yung tagas niya sa piston number 1. At ito, makikita nyo yung gasket niya. Ito yung bagong kuha namin. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayos naman ang pagkakalapat at ang napansin ko lang, walang nakalagay na nakasulat na top para palatandaan na nasa taas ito or hindi magkabaligtad. So yun po, tinisting naman namin kung baligtad. Hindi po pwede kasi mayroong kanya-kanyang butas. Ayan. So isasalpak na namin yung cylinder head. Ito yung kasama ko si Pau. Pau, kaway muna. Ayan. Shout out sa mga taga saan ka nga?
El Pabil. APR.
Ito palang kasama ko ay taga Nueva Ecija. Gabaldon? Ayun, sa Nueva Ecija. Ayan. Yan ang torque wrench at ang higpit niya ay 120 foot-pounds. So hatiin muna natin ng 40 foot-pounds tapos 80 to total nun 120. So ito yung gamit ko, torque wrench. Hindi siya gauge, manual siya. Diba? Ayun po, natapos na rin yung pagbuo ng makina. At ito po ay pinalitan lang ng cylinder head gasket kasi dumadaan na sa gilid. So ayun, bago na lahat at napa-start na rin. So ikakabit na lahat yung mga takip nito ng makina at dadalhin namin sa site ito. So ayan, makikita nyo, ayan, umi-start na. Ito yung foreman ko, yung chief mechanic ko. Ayan.
Ilalabas namin kasi ikakabit namin yung cover ng makina. Ito yan. Yan. So yan, nakabit na rin namin yung cover ng makina. At hihigpit na lang. Tapos dadalhin na namin dun sa site namin para makapagtrabaho na. Ayan. Ang pinambuhat namin yung crane namin.